Dahil sa mainit na isyu hinggil sa operasyon ng pagmimina sa lalawigan ng Palawan, minarapat ng The Observer News na makapanayam ang ilang individual at opisyal hinggil sa epekto ng pagmimina sa kanilang lugar. Ayon kay dating konsehal at O I C Municipal Environment and Natural Resources Office ng Brooke's Point, Palawan, na si Missus Lani Trinidad, maaari namang pagsabayin ang pagmimina at ang proteksyon sa kalikasan.
Ito kasi ako po naniniwala pwede po nating pagsabayin itong pong pagmimina at uh, pang pangangalaga ng ating uh, kalikasan.
Naniniwala rin si Trinidad na ang mining ay partner sa development. Tinukoy din ito ang pakinabang mula sa Ipilan Nickel Corporation sa mga komunidad, ganoon din ang buwis at environment charge na pumapasok sa kanilang bayan.
Yung pong aking paniniwala na sila ay magiging uh, partner in development. Nakikita ko po ngayon na hindi na po ako S B member, ako O I C Menro, nakikita ko naman po. At uh, living witness naman po ako dahil yun nga, nung nakaraan, uh, nakatulong po tayo para sa facilitation ng collection po ng Payment Ecosystem Services na nagkakahalaga po ng seventy-five million three hundred plus thousand. Para sa two years lang po yon na operation po nila. Iba pa po yun para sa business permit po nila. Marami po silang mga support eh. Unang-una, ang nakikita ko naman po talaga na mga nagiging tulong nila direkta sa mga tao in terms of uh, employment doon sa kanilang uh, S D M P, plus uh, yung doon sa one percent royalty. Pagka po, halimbawa, katulad ko po, uh, isa po ako sa nag-request sa kanila na mag, uh, ano, ng mga trash bins para sa aming public market. Agad-agad naman po nilang ibinigay. Nag-try po ako ng six sets color-coded uh, trash bins at ibinigay naman po nila agad para sa bayan ng Brooke's Point. Yon, naging magandang example po yon kasi yung mga barangays po, binigyan na rin po nila ng mga color-coded uh, bins. Business permit po kasi nila, more or less nasa thirty million ang isang ano po. Plus yun nga, naibanggit ko po sa inyo, anong nakaraan lang, November five, kakatanggap lang po ng aming municipal treasurer, yung po kanilang bayad sa Payment Ecosystem Services na nagkakahalaga po ng seventy-five million three hundred plus. Kasi po ang isang taon po niya ay nagkakahalaga po ng thirty-seven million six hundred plus. So times two, kaya ganun po yung amount. At ako'y naniniwala, kaya po ako nagpursige, i-kinonsider ko po na yung ginawa ko po ay parang outsourcing po dahil po yung pong mga sources, tulad ng nabanggit ko, medyo limited lang po yung pondo natin at kailangan po namin ng malaking bahagi o malaking pondo para po doon sa aming reforestation program, lahat po ng environmental protection program, uh, lalong-lalo na sa southern barangays, tsaka po doon sa aming uh, coastal marine area.
Po, pinapasalamatan ko lang po siyempre yung magandang relasyon po natin doon sa mga minahan. Kasi naniniwala ako na sila po yung ating magiging ah, partners in development. Kaya po kailangan meron din po tayong maayos na relasyon sa kanila, pakikipag-ugnayan, dahil po pag maayos ang pakikipag-ugnayan natin sa kanila, mas mabilis pa po yung magiging daloy ng biyaya para sa aming pamahalaang bayan.
Para naman kay Jul Hakim Godoy, lider katutubo mula sa Barangay Ipilan sa pagkakaroon ng minahan, ramdam umano nila ang pagkakaroon ng kalayaan sa pagpapasya sa sarili, ang isa sa pangunahing pangarap ng mga katutubo. Ang tinatanggap umano nilang royalty mula sa Ipilan Nickel Corporation ay sila ang nagpaplano at sila rin ang nag-i-implement ng plano. Ngayong twenty twenty-five umano ay tumanggap sila ng royalty na forty million para sa mga katutubo ng anim na barangay na kung tawagin ay BICAM na hatiin depende sa equity.
Maganda po ng implementasyon po natin sapagkat uh, tayo po ang tumatanggap ng royalty, tayo po ang nagpaplano at tayo rin po nag-iimplementa sa ating proyekto. At ito po ng ating royalty ay nabahagi po sa limang aspeto: education, infrastruktura, livelihood, sociocultural at ang education.
Mm. Mm.
So doon po nakabatay ang aming mga proyekto. Yan po ngayong taon nasa almost forty million na lamang po ang matatanggap po namin.
forty million sa limang barangay na yon. BICAM.
Anim na barangay po, anim na barangay.
Anim.
At ito po ay paparti ng equity. Ah, kung sino po ang may maraming uh, populasyon, eh medyo malaki po ang kanyang mapaparte.
Eh, pero sa inyo, sa Ipilan, mga ilan ng, ilan, mga gaano ka na, out of forty million, mga gaano napunta sa inyo?
Ang mga six million po yan.
six million.
six million.
At ito ay ang mismong nagmamanage, eh, kayo, mga katutubo.
Opo, kami pong mga leader, kaming mga may kakayahan na katulad po ng infrastruktura, kapag may kakayahan po ang isang katutubo na gumawa ng isang proyekto, sa kanya po namin ipinapagawa.
Hmm. Ang kaperahan naman ay nakadeposito sa bangko na maaaring withdraw sa pamamagitan ng resolusyon. Ibinida rin ni Hakim na sa kasalukuyan, ang kanilang asosasyon ay nakabili na ng truck, apat na sasakyan, isang commercial building na nagkakahalaga ng fifteen million, at meron na rin silang lodging house, patubig at iba pa. Pinabulaanan din ito ang kasabihan na walang umuunlad na katutubo kapag may minahan.
Ang kaperahan po ng BICAM na ibinayad na royalty po, ito po ay nasa bangko, nasa B D O. At bawat maglalabas ng pera po ay may resolusyon ng board bago po makakuha ng pera, bago makapag-withdraw ay mayroong resolusyon. So napakahirap nga po, sabi ng bangko na dadaan pa sa maraming tao bago makapag-withdraw.
So,
Itong nakaraang taon po ay uh, nasa humigit kumulang dalawang libong mag-aaral ang nabenepisyo po ng royalty.
Dalawang libo mag-aaral. So, in, uh, doon sa kabuhayan, kumusta naman?
Sa anim na barangay. Ah, kabuhayan po, tuloy-tuloy po yung pamimigay po namin ng bangka. Taon-taon po yan. Nakapagpaabot po kami sa community na sa karatig dagat ng uh, bangka. Dito naman po sa ano ay meron po kami ngayon tinatayo na itong water system po. So malapit na rin pong matapos at marami po kayong proyekto na kung um, dokumentado naman po lahat. Ang BICAM po ay mayroong communal uh, livelihood. Kami po ay nakabili ng isang commercial building na nagkakahalaga po ng fifteen million. At meron na rin po kaming truck.
Ah, may sarili na kayong opisina ngayon, may truck na rin.
May sarili na pong truck. Opo, at meron na rin po kaming, ang BICAM po ay meron na pong uh, apat na sasakyan po na pick up. Po nila, marami pong nagsasabi na wala pong katutubong umasenso na mayroong isang minahan. Subalit gusto po naming patunayan yan na may mga katutubo na magkakaroon kahit na matapos na po ang pagmimina. Ito pong mga proyekto na nabili na po namin tulad ng commercial building, kung mapapansin po ninyo sa harap ng bagong munisipyo, ito po ay hindi na mababawi at wala pong kalugian ito. Habang tumatagal ay uh, tumataas ang presyo. At nag nagpa-practice na rin po kami nagnegosyo. Uh, meron na rin pong uh, nag-arkila po kami ng lodging house na kung saan ay tumatakbo na rin po sa ngayon.
At so kayo na nagmamanage.
Opo, may mga nakapag-aral po kami na kinuha, mga naging manager. So yun po yung nagpapatakbo.
Ayon naman kay Ipilan Barangay Captain Najmil Basil, malaking bagay ang naitulong ng minahan sa pamamagitan ng Social Development Management Program na naibibigay sa tamang panahon para sa mga programa na kaangkla sa Social Development Goal at Barangay Development Program.
Pagdating sa Social Development uh, Management Program ng Ipilan Nickel ay naibibigay naman po ng uh, sa tamang panahon, tamang oras, at ito po ay uh, ina-allocate namin sa aming mga community projects in consonance doon sa uh, development, social development goals ng uh, ipinapatupad ng ating uh, uh, pamahalaan.
Bagamat labinlimang porsyento lamang ang nagiging kabahagi nila mula sa Social Development Management Program, subalit umaabot ito sa dalawampu't limang porsyento ng kanilang kabuuang National Tax Allocation. Marami umanong pagkukulang subalit sa tulong ng Ipilan Nickel ay kanilang nasiserbisyuhan.
Po namin ay hindi naman po kalakihan ang aming national tax allocation. Subalit uh, sa pamamagitan nitong uh, S D M P Fund, uh, natutugunan po namin yung mga programa tulad po ng uh, pangkalusugan, uh, pang-edukasyon, uh, socio-cultural
Socio-cultural at saka agri uh, livelihood po. Kung asahan po namin yung aming uh, resources lang, uh, marami po kaming uh, hindi maseserbisyuhan. Uh, subalit, sa pamamagitan nitong uh, S D M P ng Ipilan Nickel, ay unti-unti na namin na uh, nade-develop at uh, mai-invest yung aming uh, uh, development uh, plans and goals sa aming barangay o yung aming uh, mission and vision. Uh, fifteen percent lang po ng, uh, uh, ng S D M P na budget ay napupunta po sa amin. Yung malaking porsyento po ay napupunta doon sa pinaka-host na barangay tulad ng Barangay Maasin, mm. Barangay Mambalot. At uh, kapareho po namin yung si Barangay Calasaguen bilang neighboring. Mm. So kung titingnan po natin, parang nasa uh, twenty-five percent lang, no? twenty-five per, uh, twenty-five percent po siya ng uh, aming national tax allocation, itong uh, S D M P. So
Samantala, may mensahe ang tatlo para sa mga taong hanggang sa kasalukuyan ay tumututol pa rin o alinlangan sa operasyon ng pagmimina.
Sa mga hindi po nakukumbinsi pa, siguro irerespeto po natin yung kanilang paniniwala, pero ako nga po, ah, nagkakaroon po ako ng continuous and massive information education campaign kung saan in-explain ko po kung ano po ba yung sanhi ng nararanasan nating matinding pagbaha at kung ano-ano pa pong kalamidad.
Uh, sa mga kapwa ko katutubo, lalong-lalo na sa nasasakupan ng BICAM, ang pamunuan ng BICAM po ay patuloy ang pag-aanyaya po sa mga tumututol po sa proyektong ito. Ito na po yung pagkakataon na mapakinabangan po natin yung royalty na ito naman po ay para sa ating lahat. Sa lahat ng katutubo po ng BICAM, uh, tuloy-tuloy po yung aming pag-aanyaya sa inyo na sana tanggapin po yung royalty na para sa atin naman po. Nagpapasalamat po kami sa pamunuan ng uh, Ipilan Nickel Corporation na kung wala po sila, yung mga pangarap po namin ay mananatiling pangarap lamang po. Subalit, ngayon po ay unti-unti namin kung natutupad yung mga pangarap po namin.
tatlong taon ng pagmimina. Uh, sa parte naman ng agricultural sector, uh, hindi naman po natin na pwede sabihin na walang effect yung pagmimina. Siguro uh, kung meron man siya sa minimal at saka kontrolado po, kontrolado. Kasi kung titingnan natin yung uh, yung mga magsasaka, yung mga magniniyog, yung mga magbabasakan, uh, kahit mismo uh, malapit doon sa area ng pagmimina, nakikita natin na naging maayos naman po yung uh, yung pagsasaka. No? Pa rin po kumpanya sa Ipilan Nickel Corporation, ako rin po ay nagpapasalamat nang dahil po sa kanila, uh, kahit papaano nakikita namin na uh, malaking bagay po yung uh, suporta, no? Suporta ng uh, nanggagaling sa kanila, lalo, lalo na po itong mga S D M P na Fund po na ipinapatupad ng kumpanya sa pamamagitan po ng kanilang compliance sa ating uh, batas, lalo-lalo na po dito sa sinasabi na uh, Philippine Mining Act.
Yan ang special report. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.